Oh. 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 Lakat. Magandang araw sa inyo mga idol. So, Merry Christmas sa inyong lahat. At shout out sa 43,000, 44,000 na pala tayo mga idol. So, thank you, thank you sa suporta ninyong lahat. Nasa 44,000 na tayo. So, thank you sa mga bago nating subscriber. At sa mga magsasubscribe pa lang, so thank you sa inyo mga idol. So, mga idol, may bisita tayo ngayon. Kararating lang mga idol. Dalawang araw na wala. So, andito na, bumalik na naman. So, lalabas tayo, papakita ko sa inyo kung sino yung bisita natin. Mga idol, mamaya shoutout tayo sa mga nagpa-shoutout na mga subscriber natin at solid supporters natin. So, mamaya na lang yung shoutout natin. Magandang umaga sa inyo mga idol. So, may bisita ko, ayan oh. December 26 umuwi. 24, 25 wala. Namasko din si Waki. Saan kaya to namasko? Ayan ang mga idol. Kababalik lang. Gutom na sigurado yan. Ak. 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 Ayan ang mga idol oh. Ak, ak. Ayan naman mga idol si ano, lawiswis natin. So pinakain ko na yun mga idol. Daga, lagi kong hinuhulihan ng daga. Gabi-gabi kong nanghuhuli ng daga para kay Lawiswis. Bale, iuwi natin to si Lawiswis. Ay, kukuha natin sa DNR mga idol siguro by January na siguro. January. Ihahatid ko na lang to sa DNR. Sa ngayon kasi grabe, walang pera kahit pang gasolina lang papuntang city. Kaya dito muna sila Wiswis. Saka na-lock nga yung kuwan ko, na-lock yung Facebook ko, di rin ako makakontak sa DNR. So ayan o. Pero kuha na yan mga idol sila Wiswis, mataba na yan. Oh. Ayan o.
Ito si Wacky, walang problema to. Makuan mo lang naman kay Wacky. Hindi nagpasko dito sa amin. Ngayon lang umuwi. Humuhuni si Lawiswis ah. Ak. Akak. Yan mga idol oh. Bali kay Wacky mga idol, hindi ako nag-aalala kay Wacky kapag umaalis. Kahit dalawang araw, tatlong araw, babalik talaga siya. So ngayon lang to bumalik, dalawang araw din nawala. 24, 25. December 24, 25, wala dito. December 26 na ngayon. Ngayon lang bumalik. Pakainin natin mga idol. Ha? Kaantok din. Idol, oh. Pag gutom talaga. Ah, gutom na ak. Ah. Ah, ah, ah. Kainin natin. So yan mga idol, karne. Kumakain naman to kahit anong pakain mo nito. Kahit mga gulay-gulay, kumakain to. Oh, ak, oh. Oh, lakat. So ayan na. Nasanay kasi mga idol talaga si Wacky pag umuwi, kailangan mo talaga siyang pakainin. Pakainin kapag bumalik. Kasi pag hindi mo to pinakain si Wacky, o baka hindi na bumalik. Sana yun. Mga idol, oh. Ayun yung pagkain niya. Oh. Yun. Ito yung kuhanan niya, oh. Kulungan ni Wacky. Dito siya, kapag mga masama yung panahon, dito ko siya kinukulong. Ito naman sila Wiswis. Magkatabi lang sila ni Wiswis. Pero sila Wiswis, hindi talaga natin pinapakawalan pa. So DENR na yung bahalang magdesisyon pag na-turn over natin sa kanya, sa kanila. Pero makita nyo naman mga idol, oh, yung katawan nila Wiswis. Mataba yan. So ayun na si Wacky mga idol, oh. Ayun si Wacky sa may kawayan. Oh, yun mga idol. Bale mga idol, andito tayo ngayon sa palayan. Update ko kayo sa palay natin. Bale si Wacky mga idol, pag alis ko doon kanina wala na. Umalis na naman.
So andito tayo sa palayan mga idol. Oh. Bali mga idol, ito yung palay ko ngayon. Ito yung sa kapatid ko to no, nung first cropping. Tapos ayaw niyang taniman muna. So ako na muna yung nagtanim. So, ito maganda naman yung tubo ng palay. Oh. Oh, mataas na yan. Oh. Magkukuha na din to. Nasa 45 days na ata to. Ito na, oh, sakto na sa 45 days na. So mga isang kuan din yung kuan nito mga idol, isang kaban. Yung sa apat na division ko mga idol, ganito na din. Ganito na din lahat. Bale ito yung panglima ko. Panglimang division. Bale isa, dalawa, tatlo, apat. Ito yung panlima. Bale sa kapatid ko to. Pero ako ngayon yung mag-harvest nito. Ako yung naggastos. Ito naman yung kay Papa papunta doon. Medyo malapad-lapad yung kay Papa papunta doon to. Ito dun sa dulo. Ito naman mula dito sa pilapil na to, papunta dun sa itaas. Ako yung nagastos. Ayan. Maganda naman yung tubo ng palay natin ngayon. Kagaya ng first cropping, napakaganda ng tubo ng palay. Inatake lang taga tayo ng stem borer. Tsaka yung tungro. So, di nyo alam siguro yung tungro. Basta tungro tawagin dito sa amin. Grabe yung sakit na yan. Grabe yung lugi natin first cropping mga idol. Napakaganda ng palay natin. Tapos bigla magdadalawang buwan na. Yun, inatake pa. Hanggang sa namunga, inatake ng stem borer. Ayun, parang wala tayong ani. So sana ngayong 2025 makakuha na tayo. Makabawi sa second cropping man lang. Ayan. Ganito na lahat yung kuha ko mga idol palay. So papakita ko sa inyo ha. Ganito na din kaganda yung palay mga idol. Oh. Papunta yan doon sa dulo. Mula dito. Tapos mula naman sa pangalawang kuha na yon doon, papunta doon sa dulo din kay Papa na yan. Bale, ako din lahat nagtatrabaho yan. Ako nag-aasikaso. Kasi si Papa hindi niya na kaya. Tapos yun sa doon, yung sapa yan, ginawa naming kuan din. Palayan. Maganda din yung palay doon.
Yung sa isang division ko yan sa taas. Tapos yung pangalawang division ko doon sa kabila ng kawayan na yan, sa kabila. Tapos yung dalawang division ko andun pa, doon sa kabila. Bali maglilimang kaban yung kuan doon, yung binhi. Ito nasa isang kaban to. Bali isa o lima, anim, ito walo. Bali walong kaban mga idol yung kuan ko ngayon. Tanim na palay. So sana makabawi tayo. Kasi sa walong kaban ng nung first cropping, umabot lang ako mga idol ng, oh di nga ako umabot ng 50 mga idol, 50 kaban, di umabot. Grabe yung lugi ko. Yung gastos, nasa, yung lahat-lahat na gastos, siguro umabot ng mga 80,000. Tapos hindi nga tayo umabot ng 50. Lugi. Pero ngayon sana makabawi tayo mga idol. Ito naman yung kay Papa oh. Maganda naman lahat ng tubo ng mga palay ngayon. Lahat-lahat ng mga palay dito sa amin, maganda yung tubo. Yan. So ayun mga idol, hanggang dito lang muna yung video natin. So Merry Christmas sa inyo lahat at advance Happy New Year. So thank you sa suporta niyo lahat mga idol. Thank you, thank you.